Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Unti-unti na ang nagdadatingan ng mga basketball fans sa Philippine Arena para sa opening ng FIBA World Cup. Ang inyo pong nakikita ang pinakahuling sitwasyon sa Philippine Arena sa Bulacan ilang oras bago magsimula ang laban. Pasado alas dose kanina nang buksan ang gates sa arena, kung saan unti-unti nang pumapasok ang mga nais manood ng laban. Bilang bahagi ng security measures, ipinagbabawal ang pagdadala ng malalaking bag sa loob ng arena, water jugs, mga payong at laptops. Sa mga gustong humabol, pupwedeng sumakay sa pick-up at drop-off points ng P two P buses na makikita sa inyong mga screens. Ipakita lang ang inyong opening game tickets. five thirty p m naman mamaya, isasara ang lahat ng access papunta sa loob ng arena. eight p m mamaya, sasalang ang koponan ng Pilipinas laban sa Dominican Republic. Bukod sa live, papanood o mapapanood din ang delayed telecast ng laban ng Gilas simula mamayang alas diyes ng gabi dito sa P T V. Umarangkada na ang Pacific Partnership twenty twenty-three na nilahukan ng Philippine Coast Guard, United States Pacific Fleet, U S Navy at U S Coast Guard. Tema ng unang araw ng training ay kung paano maging kalmado sa pagresponde sa krisis. Kasama din sa pagsasanay ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Fernando, La Union at mga volunteers. Layo ng pagsasanay na mapabuti pa ang kakayanan ng mga first responders sa anumang kalamidad at pagbuo ng disaster response plans. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Mayong adlaw, top four drug personality sa Davao City patay sa buy-bust operation human giingong misukol sa mga otoridad. Sa report sa Tugbok Police, gipahigayon ang maong operasyon batok kay Obrigel Sabroso, treinta y dos anyos nga residente sa Barangay Santo Niño, Tugbok District, Davao City. Ang maong operasyon nahitabo sa Barangay Tugbok, Davao City, pasado alas sais, Miyerkules sa gabi. Diyang giingong misukol ang sospek dang nasayran nga pulis ang katransaksyon niini. Busa mibalos ang kapulisan nga miresulta sa pagkaigo sa sospek. Dali kining gidala sa balay tambalan, tambalanan apan gideklara na kining dead on arrival. Nakuha sa maong dinakpan ang point thirty-eight revolver nga pistula nga adunay tulo ka buhing bala. Ingon man two grams sa gituang shabu nga adunay kantidad nga twenty thousand pesos. Nasayran nga ang sospek nalambigit sa pagpamligya og iligal nga droga sa syudad.
Samtang ginapangandaman na karon sa tigdumala sa Davao City Jail Annex Building ang pagbalik sa face-to-face visitation sulod silang jail facility diha sa maaning syudad. Busa karong busa kaghapong adlaw, Agosto twenty-four, giinaugurahan ang pasilidad nga gitawag og Dalawan Area. Gipatukod ang maong pasilidad aron mas maatiman ang mga kabanay nga buot muduaw sa ilang mga P D L sulod sa Davao City Jail Annex. Din adunay kapasidad nga trenta hangtod singkwenta ka mga individual. Hinuon nagpaabot na og go signal gikan sa ilang national office ang Davao City Jail Annex kung kanus-a sugdan ang pagbalik sa face-to-face visitation. Kahinumduman nga giundang sukad Marso tuig two thousand twenty ang face-to-face visitation sa Davao City Jail tungod sa pagkuyanap sa COVID nineteen.
With the pronouncement of President uh, Ferdinand Bongbong Marcos, yung lifting of the restriction for the COVID nineteen. So kami din po sa B J M P ay naghanda na po kami. Kaya po dito sa Annex, nag-prepare, nag-prepare uh, na po tayo ng visit, face-to-face visitation area. We are looking forward na mapalaki pa natin ang visitation area para kung pwede ma-accommodate natin lahat ng mga uh, P D Ls natin na may mga visitors.
Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao, ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.